Ito po ang mahal naming bayan, ang paraiso ng bahaghari ng Silangang Mindoro, ang bayan ng Pinamalayan. Isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo, maadong adlaw sa akong mga kasimanwa. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo. Opo, ito po ang mahal naming bayan ng Pinamalayan, ang tinaguriang paraiso ng bahaghari ng Silangang Mindoro, na patuloy na umuunlad at pumipilit bumangon ang aming mga kababayan. Patuloy ang pagdami ng populasyon na naging sanhi ng pagdating ng mga establisimento dito sa aming bayan. Pero sa kabila nito, patunay po na ang pag-unlad ng isang bayan ay nagkakaroon ng mga balakid, problema at iba pa. Pero sa kabila nito, ipinagmamalaki po namin ang aming bayan ng paraiso ng bahaghari. Pero sa kabila ng pag-unlad na ito, ay sadyang merong mga problema na hindi malaman ng taong bayan kung ano baga talaga ang dahilan. Ito baga talaga'y hindi pinapansin? Ito baga talaga'y pinababayaanan? Tanging sila lamang po ang makakasagot nito. Ako po ay nagiging instrumento lamang para maipakita sa tao ang mga bagay at kaganapan na sa tingin nila ay mali o may problema. Uulitin ko pong muli, hindi po ako naninira dahil hindi ko po trabaho ang manira. May kalakip pong mga videos ang aking ginagawa para patunay sa mga ito. Hindi rin po ako yung tao na sabi nila ay puna ng puna. Sa mga bashers ko po dyan, ito lang ang tanong ko, ano ang naiambag mo sa ating mahal na bayan? Ikaw baga ay may inagawa kung may nakikita kang mali na nangyayari sa ating bayan? O nananahimik ka na laang at naayon na laang sa lahat ng nangyayari? Kung ikaw ay ganon, ako'y hindi. Dahil buwis ng taong bayan ang mga ginagastos sa mga ito. Dapat may pakialam ka, may pakialam tayo. At tandaan mo, karapatan natin ito. Uulitin ko, wala po akong ibang intensyon kundi ipabatid sa taong bayan ang mga nangyayari at mga nakikita ng tao. Kakampi po ninyo ako at baka dahil dito ay magising sila. Huwag po kayong mag-alala dahil sa inyo ay patuloy tayong babangon na may konkretong plano at may tamang direksyon para sa ating susunod na henerasyon. Maraming salamat po.